Hello, magandang uh, hapon sa atin lahat. Uh, nandito na naman ako sa ibang lugar. Yung itong lugar na ito, noon kami ay uh, uh, fifteen to eighteen years old. Palagi ako dito kasi binata pa ako noon. Eh, dito ako nakatira noon, hindi pa ganito ang mga bahay noon. Eh, siyempre, Uh, iba noon at saka ngayon. Eh, <clears throat> ngayon, uh, parang naalaala ko yung uh, ginagawa namin noon. Kaya uh, noon, kaya pumupunta ako dito, palagi ko dito noon. Mga pinsan ko rin, kasi may pinsan ako dito, mga pamangkin. Eh, pumupunta kami sa ano, sa palayan, mag-ani, ganon. Makipag-ani, katulad rin dito sa mga mais. Yan o, mga mais. Uh, dito kami makipag-ani noon. Buras ang tinatawag namin dito noon, ani. Buras sa Ilocano. Kaya parang gusto ko lang uh, gunitain ba yung nakaraan namin. Uh, pumupunta rin ako dito pero ngayon lang na ano ko ito, para i-vlog ko ito. Uh, ngayon, uh, yung mga pamangkin, maliliit pa ito, mga, mga pamangkin ko dyan. Sa maliit pa sila noon. Nandito ako kasi sa ano, sa gilid ng kalsada, dito sa kanila. Eh kaya itong ano, itong nag-aani ng mais at saka ano, ah, mais, maganda rin ito. Hindi sa akin lang, eh sa akin lang ay hindi ko makalimutan kasi dito rin ako lumaki eh. Alam ko rin yung tinatawag na ani ng mais, palay. Kaya kahit ngayon, uh, tagal na rin akong hindi nag-ani nakipag ano, kasi na, iba na, may kunting ano naman tayo, may furniture naman tayo. Eh, na ano ko, masabi ko lang na parang kasi marami yung taong parang minamaliit nila. Wag naman po ganon. Kasi dito tayo nabubuhay. Oh, dito na tayo natubuhay. Kung wala naman na ano, magtanim ng palay, mais, wala naman tayong kakainin kahit yan ka sa opisina. Oh, kahit nasa ano kang uh, opisina, nasa abroad ka, ganun rin. Kakain rin tayo. Kaya ako, hinahangaan ko yung ano, yung mga nagtatanim ng mais, ng palay, kasi uh, doon ako, doon tayo nabubuhay.
Sa mga nandyan sa opisina, oh, disente rin sila. Pero ang pinakamahalaga yung nagtatanim ng palay at saka mais. Kasi kung wala naman yan, wala, hindi rin tayo nabubuhay kahit, kahit ilan pa ang sahod mo. Kaya yung sinasabi ko, kasi marami rin yung taong ano, yung maraming tao na parang hindi nila pinapansin. Sa akin, sa akin hindi. Hindi po. Uh, kasi diyan talaga ako galing. Kaya alam ko yung pangyayari. Kasi nung una talagang uh, mahirap din talaga kami. Kaya ito, naalaala ko ito. Pumupunta ako sa mga ganito, maisan, oh, mga palay, kahit hindi na ako nagkipag ano, basta nakikita ko na lang, masaya na ako. Kaya wag natin wag natin maliitin yung ano, wag natin maliitin yung uh, gawain ng farmers. Ano, kasi doon tayo nabubuhay. Uh, ang ano ko lang yung ito ay uh, parang mas, masabi ko lang ito para sa ganun ay matauhan rin yung mga taong hindi pumapansin sa mga ganyan na gawain. Kasi sa akin rin, taon rin na ako na natikman ko na lahat yan ng hirap sa buhay. Kaya dito uh, sa akin, uh, hindi ko lang nasabi na sana subaybayan nyo na ang aking vlog, Bong Mariano Vlog. Yan. Ito ang profile ko. Oh, yan oh. Hindi mapansin. Yan ang profile ko. Oh, yan ang profile ko. Bong Mariano Vlog. Ayan. Bong Mariano YouTube channel. Yan ang profile ko. Ah, uh, yan lang ang search niyo. Kung makita yung profile ko, yan na yung profile ko. Oh. Kaya sana wag niyong kalimutan na i-like, i-share, uh, panoorin ang aking YouTube channel, Bong Mariano YouTube channel. Yan lang ay paalala lang po sa atin, at yung sinabi ko na naalala, naalala ko lang yung kan, yung yung nakaraan. Kaya sana po ay uh, maintindihan nyo, wag naman kayong uh, masasaktan yung sinabi ko na yung meron mang ganun na uh, ano na binalewala nila, yung iniliit nila yung ano, yung mga nagtatanim ng palay, ay wag naman po ganun. Yung sinabi ko, pag ano, pag gusto nyong panuorin yung sa akin, ay yan lang, i-search nyo lang yung pangalan ko sa YouTube. Ayan, Bong Mariano. Sinabi ko naman na yan ang ano ko, profile ko. Yan ang pangalan ko. Nickname ko yan kasi hindi nagbabago ang ano. Yan lang ang profile ko. Yan lang ang pangalan ko rin na nakalagay. Kaya sa ganun ay uh, Makita nyo naman ang aking mukha dyan, ano? Para maki, para hindi kayo mag-alangan na siya ba ito, para hindi kayo mag, ano. Tapos, yung kan pala, yung dito rin kasi hindi lang yon. Nag-vlog rin ako, meron na akong uh, tinulungan na dalawang estudyante noon dito sa kabilang baryo. Kasi baryo na ito eh, hindi sa amin to, ibang lugar na ito. Po, namasyal lang ako. Eh, meron akong tinulungan na dalawang estudyante. Uh, kahit kalkalin nyo dyan, nandyan yung mga videos namin. Uh, naalala ko yung ako uh, estudyante, naalala ko yun na parang yung ganun na mas mas uh, uh, mahirap. Lalo yung mahirap kasi ganyan rin ako noon, mahirap rin ako noon. Kaya at laka hindi lang yan, marami din ako tinutulungan na hindi ko yung binablog. Yung dalawang estudyante lang na iblinag ko na tinulungan ko, yan lang na talaga na ano, yan lang na talagang iblinag ko. Marami din akong tinutulungan na bata na hindi ko binablog. Kaya kasi yan, gusto ko yung maramdaman nila, matikman nila yung yung uh, pawis ko rin. Kasi galing rin sa aking uh, pawis yan. Kasi hindi pa naman ako sasahod sa YouTube. Eh, basta ganun lang, gumagawa lang ako ng mabuti kahit man lang hindi ano, hindi uh, hindi pa ako nagsasahod ng YouTube. So uh, hanggang dito na lang. Uh, bye-bye sa inyong lahat. Sinabi ko na like, share, and subscribe. Search nyo sa YouTube ang aking pangalan. Alam nyo naman yung aking pangalan dyan. Pinost ko naman. Saka ganyan rin ang profile na makikita nyo yan. Kasi pinakita ko yan kung bakit. Kasi marami nagngangalan ng Bong na hindi ganyan. Pero yan, yan na sa akin. Yan yung profile ko. Tapos kung gusto ninyong panoorin, kalkalin nyo para mapanood niyo. Yan ang mga estudyante. Oh. Oh. <laughs> Hi ka balong. <laughs> Mahiya eh. <laughs> Mahiya eh. Kaya yan, hanggang dito na lang. Bye-bye sa iyong lahat. Ta, sa ating pagkikita muli. Bye-bye.